Ayan, so ipapadala po natin ito sa Dipolog City, Oroquieta City. Ayan, so ikakarga natin ng Rural Tours. Ayan. Ano? Patindog, ipatindog dong. Dili. Yan, lagay natin sa Rural Transit at ito ay dadalhin sa Dipolog City. Ayan. Ito ay para kay Kuya Sergio Boligor ng Oroquieta City. Ayan. So, ang plate number nito, yung bus nito, plate number nito ay ito. ABG 2884.
Ayaw to itaas.
Ah, taas?
Ayaw to plate number.
Ah, ano kuya?
Ano, 153.
Ah, 153.
Oh, ano.
Ayan pala, 153 pala. Ayan, 153. Dipolog City.